Aljur Abrenica, kinumpirmang wala umanong kinalaman si AJ Raval sa paghihiwalay nila ni Kylie Padilla. Kinumpirma ni Aljur Abrenica na walang anumang kinalaman si AJ Raval sa naging paghihiwalay nila ni Kylie Padilla. Ayon kay Aljur, matagal na niyang gustong linawin ang isyu ngunit pinili niyang manahimik upang protektahan ang kanilang pamilya. Sinabi ng aktor na hindi tama na pagbintangan si AJ sa problemang hindi naman niya kasali. Inamin din ni Aljur na maraming personal na dahilan ang humantong sa hiwalayan nila ni Kylie, ngunit wala rito ang pagkakasangkot ni AJ. Dagdag niya, hindi patas na ipasa sa ibang tao ang responsibilidad sa mga nangyaring pagkukulang sa kanilang relasyon. Pinabulaanan niya ang mga kumalat na espekulasyon sa social media na itinurong third party si AJ. Ipinaliwanag ni Aljur na hindi naging rason ang aktres sa anumang hindi pagkakaunawaan nila noon ni Kylie. Nagpasalamat siya sa mga taong patuloy na sumusuporta at nakakaunawa sa sitwasyon. Hiningi rin niya ang pagrespeto sa kapayapaang nabuo sa pagitan nila ni Kylie bilang magulang ng kanilang mga anak. Sa huli, iginiit ni Aljur Abrenica na panahon ng tuluyan nating isara ang maling isyu tungkol kay AJ Raval.